Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good evening, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Muli na namang nagtagumpay ang bruhang ngang si Divina na hindi nga maibunyag ang katotohanang siya ang sanhi ng lahat-lahat nga ng mga nangyayaring kamalasan sa buhay nga ng ating bidang si Princess, at ngayon ay ang mismong kanyang itinuturing na ama na si Mang Dado ay sumakabilang buhay na nga, at dito nga ay tuwang-tuwa ang kalooban nito ngang bruhang si Divina, habang ito namang si Charlene ay taos sa kanyang puso ang pakikiramay dito nga kay Princess na kanyang tunay na anak, at dito ay sininghalan na naman siyang bigla ng bruhang si Divina at sinabi nga niyang bakit daw siya naroon at wala nga siyang karapatan dahil nga pinagpipilitan nito ngang bruhang si Divina na siya ang tunay na ina nito ngang si Princess, kahit alam niya sa kanyang sarili ang katotohanan hindi niya tunay na anak si Princess, at alam na alam din ni Libby ang katotohanan, kung kaya't dito nga ay nagsawalang kibo na lamang itong si Charlene, habang ito namang si Princess ay walang kakibo-kibo dahil nga napapaikot sila sa palad nito ngang si Divina na sumasang-ayon nga daw sa kanya ang kapalaran. Pero hindi ka, wag ka magpapakampante, Divina, dahil meron pang lalabas at lalabas para nga ibunyag ang katotohanan sa pagkatao ni Princess at ang lahat ng kalokohan at kabulukang ginawa mo, kung kaya't dito ay pagbabayarin ka once nga na dumating na at lumabas na ito ngang si Leilani na siya nga tanging susi at magpapatunay sa katotohanan sa pagkatao ni Princess at kung sino talaga ang kanyang tunay na magulang. Baka ikaw ang mapahiya at maibalik ka sa kalaboso na dati mong pinanggalingan at lahat sa'yo ay mamumuhi dahil sa kasamaan ng iyong pag-uugali. Lalong-lalo na nga si Raymond, once na malaman niya ang katotohanan sa lahat ng ginawa mong kalokohan ay siya mismo ang iiwas at magpapakulong sa'yo dahil sa dami ng mga kasalanang ginawa mo at sa mga taong pinagmalupitan mo at tinapos mo ang kanilang buhay. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!